Maagang pumila para bumili ng murang bigas ang otsenta y kwatro anyos na si Lola Margarita. Kasama siya sa mga dumagsa sa paglulunsad ng Department of Agriculture ng Program twenty-nine, ang pagbebenta ng twenty-nine pesos kada kilo na halaga ng bigas ng National Food Authority. Sabi ni Lola Margarita, ang binibili nilang pinakamagandang klase ng bigas ay fifty-four pesos kada kilo. Kaya't sinamantala niya ang bentahan ng murang bigas dito sa Kadiwa Center ng Bureau of Plant Industry sa San Andres, Maynila.
Okey naman kasi mura, eh, tsaka wala ka na rin magagawa siyempre ano rin 'yun, nakakain naman, eh. Kaysa bibili ako ng fifty-four, minsan minsan fifty-eight.
So malaking tulong po ito talaga.
Hmm, malaking tulong po ito. Kaya kahit na nahirapan ako pumila, pumila ako. Sana sir araw-araw.
Di rin nagdalawang isip na pumila si Lola Sani Gavino, sesenta y kwatro anyos.
Hanggang ano po ba?
Kulang sa budget eh.
Pang ilang araw niyo po yan?
Hanggang ma ano to, Miyerkules po.
Hanggang Miyerkules?
Oo.
Bakit po? Ang tagal ah.
Ay dalaw ano kami mag-asawang senior lang.
Ah, mag-asawang senior lang po.
Opo.
Pero yung quality po ng bigas, kamusta?
Pero okey naman pe po, medyo madilaw-dilaw.
Ay, hindi maganda. Magkano po?
twenty-nine. Pero medyo mag ano siya.
Ah, ano po siya? Anong...
Okey naman po.
Okay na po yan.
Okey naman po.
Pero y- yung, yung bigas po na madalas niyong bilhin, magkano po?
fifty-two po.
fifty-two.
Sa paglunsad sa Program twenty-nine, sampung Kadiwa Centers ang unang itinalagang pagbebentahan ng murang bigas. Sa ngayon, limitado sa senior citizens, solo parents, persons with disability at mga benepisaryo ng four Ps ang bentahan ng murang bigas. Limang kilo bawat pamilya kada araw ng bentahan lang din ang pwedeng bilhin.
We have identified um, yung pong nasa poverty incidence natin. And we're looking at about thirty percent of our population. Uh, andyan po yung mga senior citizens, andyan ang mga P W Ds, solo parents. And alam natin na hirap po ang ating mga kababayan. So we have to provide something. So naisip po ng ating, uh, uh, EXCOM kasama ho ang N F A, yung pong mga aging rice po natin sa N F A, ma-, maayos po yan. Uh, ibenta po natin ng mas mababang halaga sa ating mga kababayan.
Sa B P I Kadiwa Center, paunang limang libong kilo ng N F A rice ang dinala para sa isang libong pamilya. Inamin ni Oliveros na aging o buffer stock ang pinagbibili nilang bigas, ngunit diin niya ang mga ito ay fit for human consumption o ligtas na kainin ng tao. Sa katunayan, may mobile laboratory bus sa B P I compound kung saan sinuri ang mga bigas.
Ito yung ginagamit natin sa ano, sir, uh, sa mga contaminants, typically sa contaminants natin na yung uh, aflatoxin, ochratoxin, typically sa rice, microbiological testing pwede din natin gawin dito.
Ang uri ng well-milled N F A rice ay halos katulad ng tinatawag na broken na commercial rice na nagkakahalaga sa pinakamababa na forty-two pesos kada kilo.
Tingnan, amuyin, lasahan. Masarap. Pero matikman, kulang lang ng ulam.
Ayon sa Department of Agriculture, target ng programang Murang Bigas na mapakinabangan ng tatlumpu't limang milyong Pilipino kapag naikasa na ito ng todo sa two hundred sixty-five Kadiwa Centers sa iba't ibang bahagi ng bansa. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.